Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol yung piling pogi. Oh my god guys, grabe. Ang dami na namang restricted ngayon guys. O mga violation guys. Grabe. Yan ang ang sabi ko sa inyo eh. Hindi kayo nakinig eh. Na ang sabi ko na gumawa lang kayo ng mga original video. Huwag kayong kumuha ng mga video sa ibang content creator. Nako, kahit anong gawin nyo dyan na pag-edit guys, madidetect at madidetect pa rin yan ni Meta. Naku, masasayang lang talaga yung pinaghirapan nyo guys kapag ganyan, dahil kapag unoriginal content or flag of behavior, ay naku guys, ilang beses kong sinasabi sa inyo na sobrang tagal niyan bago mawala guys. Siguro abutin siya ng six months to one year bago siya mabalik. Grabe guys, masasayang talaga yung paghihirap nyo dyan guys pagka hindi nyo talaga ginawa yung ano, dapat mga original video lang. Pagpatuloy kayong susuway kay Uncle Mates, naku mayari kayo niyan guys. Sobrang hirap. Grabe ang paghihintay mo niyan. Hindi mo alam kung ibabalik pa ba yung tools mo ni Meta. Kaya sobrang ingat-ingat lang guys, grabe. Ngayon ko lang nakita, grabe ang dami na namang ano, naging restricted ngayon. Moneti- monetization restricted na naman, grabe. Hirap yan guys. Kaya mag-ingat po kayo sa mga ina-upload yung video. Di baling mahina yung kita guys, kaysa naman malaki yung kita mo. Eh hindi naman sa yung video. Kahit million views pa yan, naku sayang lang pinagpa, pinagpaguran mo dyan. Okay?